Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo anim, versikulo dalawampu't pito hanggang tatlumpu't walo. Ang ebanghelyong ito ay tungkol sa pag-ibig sa kaaway. At mauunawaan natin ang pag-ibig sa kaaway kapag ating babalikan yung madalas na nating naririnig sa simbahan. Ito yung pag-ibig na walang kondisyon. Pag-ibig na hindi naghihintay ng kabayaran. Pag-ibig na paulit-ulit nagbibigay. Pag-ibig na totoong nagmamahal kahit pa nga ang kanyang minamahal ay hindi kaibig-ibig. No, kaya sinabi rin rito ni Jesucristo, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. Pagpalain ninyo ang sumusumpa sa inyo at ipanalangin ang mga nang-aapi sa inyo. At ito ang larawan ng totoong Kristiyano. Sapagkat ang Kristiyano nakikita sa kanyang buhay ang buhay ni Jesucristo. At bakit ba ang totoong pag-ibig ay na kay Kristo at nasa mga Kristiyano? Sapagkat si Jesucristo ang totoong nagmahal sa mga kaaway. Kaya nga sa krus, nung siya ay ipinapako, nung siya ay pinahirapan, kinoronahan ng tinik, nung siya ay hinampas ng latigo at nagkaluray-luray ang kanyang laman. Sa mga huling hininga ni Jesucristo sa krus, sa kanyang binanggit, Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. At ito yung pag-ibig na walang kondisyon. Pag-ibig na kayang magpatawad. Pag-ibig na tut- nagpapatuloy na nagmamahal kahit pa nga doon sa kaaway na sumasakit at pumapatay sa kanya. Mauunawaan natin ang pag-ibig sa kaaway. Maaaring maging katotohanan ito sa ating buhay. Unang-una, kung malaman natin na tayo ay mga kaaway ng Diyos. Noon tayo ay mga kaaway ng Diyos. Sabi nga sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, sabi niya, noong tayo ay kaaway pa ng Panginoon dahil sa pamumuhay natin sa kasalanan, inibig niya na tayo.
At kung naranasan natin ang totoong pag-ibig sa kabila ng ating mga kamalian at kahinaan at kasalanan, kadiliman at karumihan, at minahal tayo ni Hesukristo, naranasan na natin itong pag-ibig sa kaaway. At kaya, dahil naranasan na natin itong pag-ibig sa kaaway, kung paano tayo pinatawad ng Panginoon, kung paano tayo minahal ng Panginoon, ito rin ang sinasabi ng mabuting balita sa atin ngayon. May darating sa buhay natin na mga tao nagkamali sa atin, nagkasala sa atin, nagpahirap sa atin. At maaalala natin ang ginawa ng Panginoong Hesukristo sa atin noong tayo pa ay malayo sa Diyos, noong tayo pa ay naliligaw ng landas. Tayo ay kanyang nilak- niyakap, hindi hinatulan, hindi hinasgo, hinusgahan, bagkus iniligtas. Ang ipinambayad niya sa ating mga kasalanan ay ang kanyang buhay. Ibinigay niya ang kanyang katawan at dugo para sa ating lahat. Sa tuwing uma, dumadalo tayo sa Eukaristiya, paulit-ulit na nangyayari ang pag-ibig ni Hesukristo sa atin. Ngunit sa tuwing nagdiriwang tayo ng Eukaristiya, dinadala tayo nito sa misyon upang dalhin din yung ganitong uri ng pag-ibig, kahit pa nga yung mga taong nasa paligid natin na hindi kaibig-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.